May umiilaw na ECO sa aking dashboard. Ano ang ibig sabihin nun? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, may na-receive na naman tayong question na related sa ECO. Ito yung makikita nyo sa inyong dashboard na umiilaw, ano. Ano daw ba yung ibig sabihin nun? Okay, normally lumalabas yung ilaw na yan pag kayo ay tumatakbo ng more than 5 kph at less than 2,000 RPM ang apak ninyo sa gas. So iilaw yan. And pag mas lalim yung apak mo sa gas or more than 2,000 RPM ang apak mo, there's a possibility na mawawala yung eco mode na yan. Or kung sakali man, no, na huminto kayo, mamamatay din yung ilaw ng eco mode. So ano ba yung use niyan? Well, ang pinaka-use niyan, eh, sabihin na natin it remind us na tamang-tama lang yung paggamit natin sa ating sasakyan. O kumbaga, yun nga, ang sabi nga nila dyan is fuel economy. Kumbaga, na ma-maximize natin yung paggamit ng ating fuel na naitatakbo natin. Kumbaga, nai-enjoy natin yung paggamit ng kotse with less fuel economy, no? Well, the disadvantage lang naman ng naka-eco mode, eh, syempre, hindi siya ganun ka-responsive. Kasi may mga sasakyan na pwede mong i-on or i-off ang eco mode, o yung iba naman meron tinatawag na sports mode. So pag naka-sports mode o naka-off yung eco mode, mas responsive yung sasakyan, mas maganda yung kanyang arangkada. And yun, may isang question nga dyan is, matipid ba talaga pag naka-eco mode? O matipid ba sa gas pag naka-eco mode? Well, hindi siya magiging matipid kung mali din yung paggamit mo. Like for example, gusto mo yung arangkada niya talagang todo-todo. So ang tendency nun, mas mataas sa 2,000 RPM yung apak mo. So ang effect nun, eh hindi rin magiging eco yan, 'di ba? Kumbaga, ang pinaka-idea kasi niyan is as much as possible below 2,000 RPM lang yung apak mo sa gas para laging maganda o tamang-tama lang yung takbo ng iyong sasakyan. Medyo, sabihin natin medyo hindi ganun ka-aggressive, pero okay na. Kumbaga, yan yung pinaka-setting na, yan yung setting ng sasakyan natin na matipid siya sa gas. Okay, and yun, may isa pang question, masama ba sa sasakyan kung lagi naka-eco mode? Hindi naman. Kumbaga, yan yung pinaka-default na setting and okay lang kahit naka ano. Pero ako, I recommend ano, at least siguro once in a while, kahit papano, eh, ibirit nyo rin. Kumbaga, wag lang din naman puro eco mode din tayo, ibirit nyo rin. Kasi kumbaga parang sa, ano yan, parang sa kulangot, okay? Kumbaga, kung hinga ka lang ng hinga, hindi mo naman matatanggal yung kulangot mo, di ba? So, kailangan mong isinga para matanggal yung mga kulangot. Kumbaga sa mga lubrication natin, kailangan medyo puwersahin din natin ng konti. Yung mga coolant natin, kailangan puwersahin din natin ng konti, bumilis yung movement nila para yung mga, parang mga sabihin natin, mga nag-i-sludge na mumo, eh, medyo ma-wash out. Okay, so yun, no. So, in terms of eco mode, yun, eco mode, ibig sabihin yan, maganda yung paggamit mo ng sasakyan o tama yung paggamit mo na ma-maximize mo yung fuel based dun sa takbo ng iyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.